Sumampa sa barko ng Pilipinas at nakipag-agawan ng baril sa AFP ang mga tauhan ng China Coast Guard sa may Ayungin Shoal. May Pilipinong sundalo pang naputulan ng daliri.
Sa tindi ng nangyari, naniniwala ang isang eksperto na posibleng ma-activate nito ang Mutual Defense Treaty para makaresbak ang Amerika para sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Kung dati, pambobomba ng tubig at pambabangga ang panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ngayon, mas tumindi na. Kahapon ng madaling araw, sumampa ang mga tauhan ng China Coast Guard sa rubber boat ng Armed Forces of the Philippines na maghahatid sana ng supply sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng News 5, habang papunta sa barko ang mga rubber boat ng Philippine Navy, bigla silang hinabol, binangga at hinarang ng mga dineploy na vessels din ng China Coast Guard. Hindi pa raw nakontento ang mga Chinese dahil binutas pa ang ibang rubber boat para hindi makaabante. Mas tumindi pa raw ang tensyon dahil sapilitang sumampa at kinubkob ng China Coast Guard ang isa sa mga rubber boat. Sinubukan daw kumpiskahin ng mga Chinese ang bitbit na armas ng Naval Special Operations Group o NAVSOG na sakay ng rubber boat. Pero nakipag-agawan ng armas sa mga sundalo. Dito raw nasugatan at naputulan ng daliri ang isa sa mga sundalo. Bukod sa naputulan ng daliri, ilang sundalo pa ang nasugatan. Kinumpirma ng AFP na meron ngayong sundalong malubhang nasugatan sa Rore Mission. Ginagamot na siya sa ospital. Giit pa ng AFP, hindi katanggap-tanggap ang agresibo at unprofessional na aksyon ng China Coast Guard gayong lehitimo naman ang misyon ng Pilipinas. Base naman sa mapagkakatiwalaang source ng Palawan News, may nakastandby na barko ang militar para tulungan sana ang mga sundalo. Pero kahit sila, pinalibutan at hinaras ng iba pang barko ng China Coast Guard para hindi makapagpadala ng resbak. Pero sa isang ulat sa pahayagang China Daily, sinabi mismo ng China Coast Guard na sumampa at tinaboy nga nila ang isa sa resupply vessel ng Pilipinas sa Ayungin na tinatawag nilang Renai Reef. Pero depensa ng China Coast Guard, control measure lang ang ginawa nila at naaayon daw sa batas. Dahil sa nangyari, wala ni isa sa resupply vessels ng Navy ang nakalusot at nakapaghatid ng supply sa Ayungin Shoal. Base sa statement na nilabas kahapon ng National Task Force for the West Philippine Sea, magkasama sa misyon ng AFP at Philippine Coast Guard. Pero ang sabi kanina ni PCG spokesperson Jay Tarriela,
The recent resupply conducted by the Armed Forces of the Philippines yesterday, the Coast Guard is just a supporting element every time they do the resupply.
Dagdag pa ng mapagkakatiwalaang source ng News 5, imbes na civilian vessel ang ginamit, puro mga Pilipinong sundalo ang kasama kaya naging full military operation ang Rore Mission kahapon. Hindi raw isinama ang PCG. Naniniwala si International Affairs Analyst Professor Renato De Castro na pinalalala ng China ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Maituturing daw itong pag-atake sa ating militar na posibleng maging dahilan para ma-activate ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Nakasaad dyan na kapag inatake ang Pilipinas, re-resbak ang Amerika.
Any armed attack that could trigger the Mutual Defense Treaty is not limited to kinetic action, meaning the use of force. It could be any actions that could cause damages to properties, injuries, and death to uniformed service personnel.
Sabi naman ng security analyst na si Chester Cabalza, kung nagawang sumampa ng mga tauhan ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas, hindi malayong baka gawin din nila yan sa BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Kapag nag-board sila doon sa BRP Sierra Madre, ibig sabihin gusto nilang sakupin ang teritoryo ng Pilipinas. Kapag nangyari yan, ibig sabihin kailangan na natin i-invoke yung Mutual Defense Treaty. Kahit walang armed attack, that is a direct occupation, a direct invasion.
Para naman sa international studies expert na si Professor Rommel Banlaoi, hindi natin dapat gamitin ang Mutual Defense Treaty. Palalalain lang daw nito ang sigalot, lalo't mukhang hindi rin naman handa makipaggera maging ang Amerika. Makabubuti kung maghihinay-hinay ang Pilipinas ngayong umiinit ang hidwaan.
The more we harden our position, the more China will harden also its reaction. Military solution is not a solution to territorial disputes. The only solution to territorial disputes is peaceful settlement.
Kung si dating Defense Secretary Orly Mercado naman ang tatanungin, hindi naman gera ang kailangan. Pero dapat marunong tayong dumiskarte gaya ng ginagawa ng China na pangwa-water cannon.
Hindi bakbakan ang labanan din eh. Utakan, gitgitan. Bakit hindi rin tayo gumamit ng water cannon? Tapos ipambomba natin yung tubig ng Pasig River para magkaroon sila ng sangkatutak na impeksyon.
Dagdag pa ni Mercado, alam naman ng mundo na Pilipinas ang nanalo sa arbitral ruling at walang legal na basihan ng China. Katunayan, nagpahayag na ng pagkondena sa China ang Amerika, Canada, Japan, Australia, Germany, United Kingdom, France at South Korea. Bagamat nauna nang iginiit ni Defense Secretary Gibo Teodoro na tutuparin nila ang kanilang mandatong protektahan ang soberanya ng Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.